Ito, tanggap tayo report mula sa labas ng himpilan kung saan naman tricycle driver arestado sa pagbebenta ng shabu. Diyan po sa Baler, Aurora. Narito ang balita ni Romel Roque.
DZME Radyo.
Yes, Kaante, arestado ang isang tricycle driver sa pagbebenta ng sinasabing shabu sa Baler, Aurora. Hindi ibinigay ng PNP ang pangalan ng exact address ng suspect na isang 38 anyos na lalaki, residente ng Baler, Aurora. Ayon kay Police Colonel Robert L. Pitate, Provincial Director ng Aurora Police Provincial Office, huli sa akto ang suspect ng police buyer. Na-recover sa suspect ang 15 gramo ng sinasabing shabu, tinatayang nagkakahalaga ng humigit kumulang 102,000 pesos. Nasa kustodiya ngayon ng Baler Municipal Police Station ang suspect na sinampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. With Henry Mendoza, ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target on Air ng DZME 1530, ang Radyo TV.
DZME Radyo.
Maraming salamat kay Romel Roque. Talagang marami pa rin shabu, no? Kailan kaya mauubos talaga yan, ha? Sa bagay, hindi naman naubos yan nung <laughs> alam niyo na yun, di ba? Pinangakong 3 buwan, isang taon, ano pa ba? Hanggang matapos ang termino, hindi rin naubos. Aba, mas lalo pa dumami raw. Dami mga texter talaga dito, no? <laughs> Ang likot ng mga isip mga texter. Habang may nagre-report dito, may nagte-text din.